Tatlong taon nang nakapiit si alias Tatay sa Baguio City Jail Male Dorm. Pero malaking pasasalamat pa rin ito at binibisita siya ng kanyang asawa at mga anak. Ngunit ngayong nalalapit na ang Pasko, tila alanganing mabisita siya ng mga ito. Mabuti raw at may idalaw.
Actually is um every time na may idalaw po is like uh, number one na suki rin po ako dahil yun po ang isa sa mga rights din po namin, ma'am, na binigay sa amin ng B J M P po.
Maliban sa ginagamit ito noong pandemya, pinagpapatuloy ng B J M P ang programang ito lalo ngayong Pasko. Nakapaloob din ito sa Welfare and Development Program ng mga P D L.
Ah, napaka- napakalaking tulong to sa ating mga P D L kasi ito yung isang way na makapag-communicate sila sa kanilang family kasi nga nakapaloob sa aming welfare services na provision of basic needs includes yung, ah, communication or electronic dalaw ng ating mga P D L sa kanila, kani-, kanilang pamilya.
Bagamat ito ay pribilehiyo para sa mga P D Ls, limitadong oras lang ang binibigay sa mga P D L. Kailangan lang ay magpa-schedule ang mga P D L para sa paggamit nito. Ngayong darating na Pasko, nais ng B J M P na mabigyan ng pagkakataon ang halos lahat ng P D L na makagamit nito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.